Hello guys! Welcome to my channel. It's me, Madam Hayete. Ayan guys, andito ako sa Tuguegarao City. Ayan. Ako po ay papasok ngayon sa Tuguegarao City and let me see how beautiful it was. Tuguegarao! S M. <laughs> See you guys! Ayan guys, kapintas na gaya may dakkel po. Nalawa ako. Dakkel gaya. Ang ganda pala. In fairness. Ayan. Ano lang yata to? First floor lang niya. O first floor lang. Ay, meron yata siyang second. Oh yes. Hanggang second floor lang siya. Goldilocks girl. Yum, yum. Yang kainan. Mang Inasal. Bonchon. K F C. Ayan. Ah, bali fast food tong ano, nadaanan natin guys. It's a fast food place. Kasi sa baba yata tayo. But anyway, I'm happy to explore S M Tuguegarao guys. Ayan, lakad-lakad lang aketch. Kasi wala naman akong cameraman, kaya ako lang editor na camera, camera pa. Ayan. Ayan. Marami pa tayong ano, mavi-video dito na maganda. Of course, kung marami kang pera. <laughs> Ayan, but anyway, mamaya. Sige. Ah, halughugin natin ang buong S M Tuguegarao. Ayan. Ang ganda. Ang cute naman yung B B K, oh. Classic Savory. Kumi! S M Supermarket, guys. Kung gusto nyo na yung mga mahilig mag-supermarket dyan, mag-grocery, dito na kayo. Ayan. Oh, layo na yung nalakad ko, guys, ah. Malayo-layo na siya. But let me see. Siguro pupunta tayo sa taas. Let's go up, guys. Okay, anyway, elevator tayo mula doon. Wow, ang cute ng decor nila, girl. So nice. Like it. Ang ganda. Yeah. Oh, diba? Ang ganda.
Diba? Ang cute niya. Baba pa rin tayo. Ayan. Habang ako'y paakyat. Tapos Mister Security Guard. Ayan. Mahihilo kayo sa video ko, but don't worry, i-edit natin yan. <laughs> Ayan, bale, what is this? Cyber Swan. So I think this is kind of mga appliances, siguro mga phones, ganyan. Yes. Palaruan na mga world of fun sa mga bata. So, nasa baba tayo. This, sa baba siguro is a fast food. Yan, mga nagkakainan sa baba, guys. It's a fast food. So, dito na mga gadgets, ganyan, mga, mga, mga palaruan ng mga bata, ganun. It's kind of touch life. O gusto yung bumili ng mga phones, Vivo, Oppo, Oppa. Yeah, it's kind of. Yan, o, gusto mong kumain yan, barbecue, you can eat it if you like. Ayun. Oh, meron para siyang, meron siyang mga parang ano, pag green, green, green leaves. Ay, ang cute niya, girl. Let me see. Samsung, my favorite phone. Ayan. Ayan. Wow. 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 Did you ever see a big fan? Ayan. Ceiling fan. Ayan, girl. <laughs> Yan. Pwede kaya ako mag-parachute dyan, guys? What do you think? Ang cute niya. Ayan, girl. Yan, guys, ang S M Tuguegarao. Ang ganda niya. Napakalinis. Ah, hindi naman masyadong karamihan ng mga tao kasi school days ngayon, guys. Ang cute lang. Admire ko. Yan, ang cute niya, guys. Ang ganda. Yan, ikot-ikot pa tayo. Ayan. But anyway, nagugutom na ako. Pero walang masyadong tao kasi school days siguro. Kaya ganun. But really, really, it's so beautiful the place. Ang cute naman nito, guys. Oh, parang nung unang panahon pa na restaurant. Ano kayang restaurant to? Ah, Asianos. Filipino Asian Buffet. Oh, sige, kakain tayo dito. five hundred fifty-nine. O M G. Ayan, guys, let me see. Eat all you can. Wala, wala, wala. Eat all you can, be. Sige, siguro pupunta tayo rito mamaya ng konti, guys. Ayan. Look, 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 look. Ayan. So guys, hanggang dito na lang ang explore ko. <laughs> Kasi definitely, ano, gutom na gutom na ako. Pagod pa. Kasi may nasikaso tayong papers, guys. But anyway, I'm so happy to show you the beauty of S M Gallery Mall here in S M Tuguegarao. Ayan, ko yung mga taga Tuguegarao dyan, mga taga Ilagan, mga taga Ilagan, Isabela. Yan, pumunta kayo dito guys. Oh, tapos may, mayroon pa palang paraffle. May paraffle pa silang kotse. Ayan guys, oh, nasa baba. O, diba? But anyway, thank you, thank you so much for watching. I hope nag-enjoy po kayo guys. Maraming maraming salamat po. Sino pa may gusto nag-helmet, mahilig sa mga ano, mahilig sa mga motor. Ayan, oh, may mga helmet din. <laughs> Ayan guys, pumunta kayo guys dito. Pumunta kayo dito sa S M. Ang ganda po. Napakalinis, napaka-wide, at saka tamang-tama lang ang ano, tama-tama lang ang, ang hangin ba, ang, ang, ang ano nito, yung aircon niya. But definitely guys, mas malaki to S M Mall kaysa sa Robinson. If you remember yung ano, in-explore kong Robinson Tuguegarao Gallery Mall ba yon? Yes. Maiksi siya. Maliit siya kaysa dito. Mas malaki ang S M Tuguegarao. Okay? Thank you so much guys for watching. Don't forget to like, subscribe, comments below, and share guys. Also, and ring the notification bell. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.